Saan tayo stand?
Whoops. Kasi na si tatay nag, ano, nag-wiring, nag-electric. Naghanap ako sa'yo, tay. Akala ko nandun ka sa taas.
Alin?
Ngayon, akala ko nandun ka sa taas.
Sino? What?
Aakyat na sana ako.
Pagkatapusin ko lang pagka maya.
Tumatago ka pala, tay.
Maya maya, doon ako sa taas.
Ah.
Kakabit ko yung mga gagawin.
Yan, yan. Saksakan, tay.
Hmm.
Mm. Ayan.
Lipat tayo sa kabila.
Okay. So, lilipat na naman.
Para iba-iba ang pwesto. Ito naman tayo.
Ay, dyan.
So,
Nandito ka ba sa taas? Tingnan mo dyan, marami din dyan hapos eh.
Grabe yung cellphone na, wala na nakasaksak pero ang charger na ako sa.
Okay guys, okay guys.
Lechon together.
Nandito tayo ngayon upang ipagpatuloy ang pangarap na hindi pa natagumpay. <laughs>
Di naman maano yan kutsilyo mo, tay.
ang puro na baga.
Purol nga.
Lagot. Kailangan ko na ako ay umibig
Yan ang epekto.
Salin tay.
Mga, mga malayo sa asawa.
<laughs> Epekto pala sa malayo sa asawa.
Ikaw, oy! Umalis ka dyan!
na mahal kahit ito'y bawal. Pag-ibig ko, limutin ka.
Hey!
Di ko alam ang mararamdaman.
Epekto daw kuno na kuya sa mga layo kuno sa asawa yun ni tatay.
Ha?
Epekto daw kuno sa layo sa asawa.
<laughs>
Ganun ba tay? Tay, ganun ba tay?
Oo, ganun na ang epekto niyan.
Hmm?
<laughs> Noon ako ganun din eh.
Ganun ka din noon?
Oo.
Ngayon, hindi na.
Ngayon, hindi na. Wala na.
<laughs>
<laughs> Walang pakinabang si tatay.
Igwa pa, tay ka magsabi na may pakinabang, tay.
Sa trabaho na lang may pakinabang sa kunti.
Ay, yo. Pero pakinabang mo magkilala yan.
<laughs>
Lo, tanungin mo muna, Lo, kung ilan. Yan ang mulo. Para, para sigurado.
Ha? Ilan lot?
Mag-uumpisa na si tatay. Manak Kuya Vince. Abot man nga sa kuha. Ay, kasuko ka Kuya Vince. So yun, mag-ano na si tatay, maglalagay na ng saksakan. Mm-mm-mm-mm-mm.
Araw, gabi ngayon.
Maglalagay ng saksakan.
Labor-labor muna tayo. Relax, relax lang.
Pag may time.
Tamang galaw-galaw para hindi ma-stroke.
Di man ganito, di man gani kita hapit anak Kuya Vince sa pikas.
Dito nga muna.
Kaya na tayo pantay na.
Ano talaga ay?
May plastic pa tayo.
Amo na baga.
Okay na.
Nagsaksa ka na ng rice cooker.
Yan o.
Wala na, kabila.
Okay na po siya.
Sino tambak dito ng ano nito? Ng dumi dito. Ikaw, Vicente.
Si Vicente.
Tinambakan mo yung ginagawa ko.
Hala!
Magugulat ka niyan, gagawin sa seguridad.
Pagmulat ng mata.
Ilan ka, Arnel? Isa lang? Isa lang? Tatlong buhangin, dalawa. Dalawa. Hindi na puno sa ako. Ito na, dalhin ko na lang.
Hello! Good morning. Ay, good morning.
Ay.
Good morning, Tay!
Good morning.
<laughs>
Good morning, patay.
Uy, ano, ano si Tiro?
Good morning, patay. Natusok ako, Tay.
May kagalit na yata si Tiro.
Daw.
Ayan mo, may kutsilyo rin sa likod.
Saan?
Ito na,
Yung kutsilyo, lo.
nagtuwa daw. Oh.
Oo nga, no.
<laughs>
<laughs>
Tanawa, sixty. Ah, bigyan si Kusina.
Good morning, Kuya Bin.
Batang-bata nga siya si Kuya, no?
Hello, Kuya Dasha.
Gisi ang sako.
Ano ang usapan natin dyan? Pag dyan naghalo,
Silsilin.
Alam na.
alam na, iiwanan na nakatiwangwang. <laughs> Oh.
Ah, ganun pala yun. Oh, pagpuputulin niyo, kinabit, puputulin.
Hindi lang, iano ko lang.
Ika.
<laughs> Po.
Isasaksak ko lang.
Wala, bumili na si Kuya.
Wala nang pambili.
Ha? Ha?
Di ba ako nakasahod?
Hindi ka pa rin nagsahod sa YouTube?
Umabot sa Chiki. Aabutin pa raw ng two months.
Ma.
Bago dumating.
Masang sako.
Siyempre, kay nauwanan.
Ano ba ngayon? Kumusta yung palay mo?
Palay pa rin.
Palay pa rin?
Palay.
Ha?
Pinunta ko ngayon, pinalabas ko rin.
Tuloy kayo, Kuya Sunny, bukas?
Tumalim ba tumaas pa ng ano?
Tamang barko, hindi na maka, dito na magtanggal sa kusina.
Nakikita mo tayo, madilim.
Kita pa yan. Hindi pa naman pagka naka... Gusto mo ilawan, hindi pa hindi pa kinuha nila sa extension.
Meron pa tay. Sa isa.
Anong patay?
Patay.
Ano sa kabila?
Iniipon ko ito kasi mahirap hanapin ito.
Kaya mga kauray, kuha tayo ng tubo para sa gate. Wala pa naman akong brief. <laughs>
Nalaglag.
Makatiti ko sila! Buka ka ako.
Then, eh, wag na mag-break.
Wala ka niya.
Iba-vlog ni Kusina yan, naka-vlog ba si Kusina?
Wala na tayo.
Awa, sige mag-agi-agi diha.
Tanda ko.
Aray lang ini!
Kuya Bill, ginamit mo yung walis.
Kahit Ha?
Walis.
Ha?
Walis.
Walis? Magwawalis ka? Huwag ka magwalis.
Ang dami. Ang dami.
Ha?
Ang dami ko na lang kuya.
Huwag ka magwalis. Huwag ka maghalo. Ito lang dito pizza.
Di man kita. Di man kita ang ano. Hmm?
Saka yung stand.
Mga kusina, at ayan, nandito na po kami sa taas ni tatay nagano, naglalagay ng saksakan.
Sweet yan, sweet.
Ay, switch, ayan. Ay, sa ano yan? Sa ilaw.
Hmm.
Ah, sa ilaw na naman pala yung switch. Yung sweet daw, sweet, sabi ni tatay. Alright, so ayan mga kusina, ayan. Tanaw na tanaw dito. Ang ganda, oh. Nasa baba sila. Ayan. At ayan si tatay. Saan yun, tay? Ay, ito dito yan tayo? Dito. Ayan, so nagano si tatay sa ano, sa mga gamit.
Ayan na guys.
Nagkaroon ng ganito. Puro single dito.
Po.
Puro single, mayroong sobra na ito.
Ayan na po. Uh, nilalagay na po ni tatay yung switch. Okay na po siya. Okay na. Actually, nandito kami sa taas. Gamitin na naman natin yung actually. <laughs> Ayan na. Ayun na, ayun na, ayun na. Tapos na. Kunti na lang. Okay na yan. Di ba, tay?
Oo.
Amo.
Ibalikan natin ito. Um, lahat may ilaw na.
Ayun. Magkakailaw na yan lahat. Ayan na. Ayan na, ayan na. Mm-hmm. Baliktad. <laughs> Hindi siya ano, tay. Eh, tama pala yun, tay.
Hmm.
Ito, nakaangat, tay.
Hindi, yung simento niya.
Oh.
Ayun.
Diba?
Lipat naman kabila.
Saan, tay?
Un sa loob.
Ah, okay. So, yan, lilipat na naman po sa loob.
Ayan. Nalagyan ng semento. Ay, masa may masaksakan na pala dito. Right. Tuloy pa rin. Si tatay maglagay ng switch. Whoops. Oh. Ooh, ooh. Ooh, ooh, ooh.